Tayo sa U S Washington. Nakarating po ako noong February twenty-seven at magwa one month na po ako dito. twenty-four hours po ang flight dito, napakalayo, nakaka-pressure po minsan. Minsan nga may regrets. Guys, this is Pinay Girl. So for today's video ay pag-uusapan natin ang buhay Amerika o bagong salta dito sa Amerika. Nandito nga pala ako sa Washington, U S A. Sa mga nagtatanong kung paano ako nakapunta dito sa Amerika, share ko lang guys, under K one visa po ako, may nagpetisyon sa akin. Nag-apply po ako ng visa noong two thousand twenty-two ng March at na-approve po din siya ng January two thousand twenty-two sa U S C I S. So, pagkatapos kong ma-approve sa U S C I S ay ipinasa agad ito sa N V C Center or National Visa Center. Nakakalungkot lamang yung pangyayari dahil pandemic yung time na yun, medyo natagalan yung proseso ng N V C Center. So, wala po tayong magawa kung hindi maghintay na lamang. So, after nine months po, nakareceive na din po ako na approve na po yung papers ko sa N V C Center. So yun nga, pinakita ko na yung approval. Ilang months po ako naghintay bago ang approval ng N V C Center. Kaya nga medyo mabagal yung proseso dahil nga pandemic. Pero nagpapasalamat pa rin ako dahil worth it pa rin yung paghihintay ko ng ilang buwan. So after two months po ay binigyan na po ako ng schedule para sa aking interview at medical papuntang Manila. So guys, July two thousand twenty-three ako na-approve sa N V C Center, kaya lumipad ako noong September eight, two thousand twenty-three para sa aking interview at medical.
So guys, ito nga pala yung appointment ko papuntang Maynila. So ito na yung araw na palipad kami ng Maynila, nakasama ko pala yung kapatid ko na very supportive sa akin.
So guys, nung nakarating na kami ng Maynila, sobrang kaba ko talaga dahil first time ko nga sasalang ng medical. Dahil hindi ko po alam kung ano ang magiging resulta ng medical. So bago po ako sumalang, nagdasal po talaga ako na sana makapasa po ako sa medical. So guys, two days pala yung medical bagong matapos. Sobrang daming ipapagawa sa'yo, so wala kang magawa kundi sundin sila. So pagkatapos po ng two days ay nakuha ko na po yung resulta ng medical ko. At nagpapasalamat po ako na okay po yung medical ko at nakapasa po ako.
So ito nga yung picture ko nung nasa loob na ako.
Sobra po talaga akong nagpapasalamat na nalagpasan ko po ang medical at okay po yung resulta ko dahil hindi po ako makaproceed ng interview na hindi po okay ang resulta ng medical ko. So after one week po ay schedule na ng interview ko at naghintay na din po kami ng one week dito sa Manila at hindi na po kami umuwi ng Siargao.
So habang po naghihintay kami ng one week ay gumala muna kami ng kapatid ko dahil sa sobrang saya po na nakapasa po ako ng medical.
So we're back. So pagkatapos po ng one week ay pumunta na po ako sa U S Embassy para sa aking interview. At nung pumasok na po ako sa loob ay pinaupo po ako para maghintay na tawagin yung pangalan ko. So habang naghihintay po ako, nagdasal po talaga ako sana malagpasan ko din itong interview na to dahil sobrang kaba po talaga, nakakatakot at nakaka-nervous dahil first time ko nga lang sasalang din ng interview sa buong buhay ko. So pagkatapos po, tinawag na yung pangalan ko at hindi ko po alam, sobrang nakakalungkot po yung resulta. Lungkot po talaga yung nangyari sa akin sa U S Embassy dahil pagkatapos po ng interview ko, sinabi po nila sa akin, belong po ako sa two two one G. Hindi ko po alam yung two two one G kung deny po ba or approve. Kasi po sabi nila, humingi pa po sila sa akin ng more of evidence. So kailangan ko mag-process na naman para ibigay po sa kanila yung hinihingi nila. Alam mo yung sa pakiramdam na malayo pa yung nilakbay mo, Siargao ka pa at pumunta ka lang ng Maynila para sumalang ng interview at saka medical. Ah, nakakadismaya po talaga. So nakakadismaya po talaga dahil ang layo pa po ng nilakbay namin, Siargao pa po kami. So grabe po. So guys, pasensya na po kayo, naging emotional po ako konti dahil po nga sa naging experience ko, malayo pang uwian namin. So na-realize ko po talaga na hindi pa to para sa akin dahil hindi po talaga madali mangarap. So after nun po, umuwi na po kami ng Siargao ng kapatid ko at doon ko na lang po ipaprocess yung hinihingi nilang documents na ibibigay ko po sa kanila. So bago po kami umuwi ng Siargao ay pumunta muna kami ng Cebu. Pinuntahan ko po yung anak ko dahil miss na miss ko na po siya. Nandun po siya sa kanyang lola dahil nag-aaral po siya.
So nandito na nga kami sa Cebu City. Ito po yung anak ko, nag-aaral po siya dito sa Cebu. So sinurprise ko po siya sa paaralan na ako po ang kukuha sa kanya.
So guys, pagkatapos namin magbanding ng anak ko ay umuwi na kami ng kapatid ko sa Siargao at nagpapasalamat po ako na may time pa po ako sa pamilya ko dahil mahaba-haba pa yung proseso na gagawin ko po. So after four months po na paghihintay ay naisubmit ko na po sa U S Embassy yung mga papilis na hinihingi nila sa akin at after po nun ay naghintay na lang po ako kung ano talaga ang maging resulta sa aking approval sa aking visa.
Before po nagpasko ay naisubmit ko na po yung mga papeles sa U S Embassy at pagkatapos po ng Pasko at New Year ay tumawag po yung agency ko at sinabi po sa akin na approve na po yung papeles ko at sobrang saya ko po talaga yung time na yun. Parang reward na lang po yung sa sarili ko dahil sabi nga nila kung para to sa'yo ay para sa'yo. So grabe po talaga yung naging experience ko at sakripisyo na ginawa ko. Sobrang tagal po ang paghihintay ko bago po naaprubahan yung visa ko po. So pagkatapos po ng approval ay naghintay na lang po ako after fifteen days na mai-deliver po yung visa ko sa bahay namin. So sa sobrang excited ko po ay pinuntahan ko na lang po sa L B C yung visa ko para makuha ko po agad.
So ito na nga ang ating visa at nakuha ko na ito sa L B C.
Sabi nga nila hindi madali mangarap at hindi madali pumunta ng abroad dahil maraming pagsubok sa buhay na pagdaraanan mo muna at bago mo matupad ang inyong pangarap. So na-approve na nga ang ating visa ngayong taon two thousand twenty twenty-four pero kailangan ko pa din pumunta ng Cebu para maka-attend po ako ng counseling at makakuha po ako ng C F O certificate para po makapag-travel na po ako sa U S A. Kailangan ko po yun.
So pumunta na nga ako ng Cebu ng January twenty twenty-four para po sa akin counseling at sa wakas po ay nakakuha na din po ako ng C F O certificate po. So bago ako umalis ng Pilipinas ay nagbanding muna kami ng pamilya ko at mga kapatid ko. Sobrang saya ko po talaga ng time na yon at nandyan ang mga kapatid ko. Marami po kaming mga magkakapatid. Sabi nga nila marami mas masaya. At nagpapasalamat din ako sa kapatid ko na si Mario Larcy. Napakabait niya talaga at very supportive sa aking mga pangarap at lalo na sa aking pamilya. Maraming salamat talaga sa aking pamilya na nandyan palagi sa akin kahit malayo man ako. Kaya sabi nga nila, family is everything.
At pagkatapos ko po makakuha ng C F O certificate sa Cebu City po ay lumipad po ako pa U S A noong February twenty-seven at sa wakas nakarating na po ako dito sa U S A at isang buwan na po ako dito at maraming maraming po salamat sa mga nanood ng aking experience kung paano po ako nakarating dito sa Amerika.
So ito na yung araw na papunta ako ng U S A at twenty-four hours po bago po ako nakarating ng U S A. Hindi po talaga ako makapaniwala na nandito na ako sa U S A. Akalain mo, pangarap mo lang to, ngayon nandito ka na. At nagpapasalamat din po ako na nalagpasan ko po ang hamon ng buhay ko. Sabi nga nila, walang imposible mangarap. Kailangan natin dumaan sa pagsubok ng ating buhay.